Straight to the point.
Now, sa pikas bahin, mga kahigalaan, niya na gyud ang order sa Supreme Court. Mimando na ang Supreme Court, at least makakita tag paglaom ba nga napay institusyon nga nahabilin bitaw nga mo bantay, dili ta mo tolerate anang inana nga naunsa na nayabag naman ning dagana ron. Ha? Kay gipostingan na gud tanan. Ug ari ka sa lower house investigation, kita mo wa na giundang naman investigation sa lower house. Pag-abot mahigala sa Senate Blue Ribbon Committee, wala na say klarong investigasyon. Pagbalik ni Lacson, resign siya. Pagbalik niya, usa ra gyud ka hearing ang nahimo pa. Unya ari ka sa I C I, wa pod mga higalay live streaming atol sa ilang investigation. So wa na ta mahibaw na unsa naman ang kalakihan ron.
Straight to the point.
At least niya mahigalay decision Supreme Court, makaingon ko nga ayay, may ng taon di pa gyud tanan institusyon nga kuan ba napay mga nahabilin. Nimando na ang Supreme Court nga kadtong PhilHealth nga kwartang sixty billion, ha? Ibalik to, iuli to sa PhilHealth.
Straight to the point.
Ah, iuli to in taon ninyo eh. Yan na, muna kong giingon ha. Mo respetar ko sa atong uban nga lain-lain tag opinion, okay lang. Basta kining ako base man sa prinsipyo, kanang inyo base sa prinsipyo sa niya, naglain lang itong opinion, okay lang. Ano man, di man ta pareha gunahuna. Pero doon na po'y uban may galang, wa gyud kasabot sa isyu mo nang wa lang sad mga higala maka hatag og klarong opinion. Doon na po'y uban nga mga trolls. Da kanang trolls mga higala, ito ato lang ang sabton kay nagdawat po na sila mga higalag. Mao po na ilang pamugas. Dili lang ta sa atong issue lang ha, issue por issue. Ang kining PhilHealth, gituyo na mahigala na anang Philippine, Philippine Health Insurance Corporation kay at least simbako ba, panagana bitaw na tong tao kay di man gud ta sa atong papanarbaho, may magkanunay ta baskog, na mga panahon mahigala nga mapunder sad ang tao. So simbakog ma-hospital ka, at least naay PhilHealth nga makasagang sa mga galastuhan. Mao man gini ang main nga katuyuan, mga sukit tigpaminaw. So kanang kwarta na adinha para na mahigala sa health, gigahina para sa panglawas sa katawhan. Imagine ka gikuha na mga higala niya didto na tugpa sa D P W H. Jesus Ginoo ko.
Straight to the point. Straight to the point.
Now atong balikan, mga sukit tigpaminaw.
Kining PhilHealth, Philippine Health Insurance Corporation, gituyo na, mga suking tigpaminaw, aron, mga higala, nga pag-provide og universal health insurance coverage alang sa atong mga Pilipino. Alang natong mga Pilipino. Kay unahon atagan man gyud na, mahigala, og prioridad ang atong panglawas. In fact, layo kay ta, mga higala, sa Pilipinas, my God. Ngadto ka, mahigala, sa laing kanasuran, ang ilang healthcare system dito dai grabe gyud kaayo ka ngilngig kayo. Pinangga kay nila ilang, ilang mga citizens ba? Adto ka U S, adto ka, mahigala, sa mga Europe, ari ka sa ari sa Australia, mga kahigalaan. Kanang magkasakit dito, libre na sa ilang hospital. Unya ang ilang hospital, mahigala, ang government hospital. Kuan gyud kana na ang mao gyud mas powerful o may mas gamhanan o mao'y mas daghag facilities. E bisag unsaon nimo imagine, mahigala, kanagong hospital nga private dinhi sa ato ngilngig kay sa Pilipinas, but mangadto ka, mahigalag, sa gawas sa nasod, kana mga hospital, mahigala, sa government, lima ka funded by the government baya. Nagunda kong kwartas gobyerno. Kung ayuhon, mga higala, pagda, mas ngilngig gyud ang hospital sa government. Nago mga facilities, nago kay ikapalit ang mga facilities, buhis gud sa katawhan. Daghang kwarta. So ngadto ka sa gawas sa nasod, kita ka mga dagko kay mga hospitals. Libre, mga higala. Mo bitaw nang namoy mga kaila tos gawas sa nasod. Ang uban labi nag ganahan gusto mo uli sa Pilipinas kay kining taga ato lahi na magana nga uli sa ato inana. Pero ang uban, mga higala, nga labi nag makapensyon na panalitan na narbaho tos gawas nasod, mouli sa Pilipinas kay og ari nimo enjoy imong pensyon, ari nimo, mahigala, enjoy ang kwarta, nagdawat ka panalitan tos gawas nasod, ari nimo enjoy, mo budako man siya. Pero dunay uban ang naka-decide nga di na lang gyud malik sa Pilipinas kay ari na lang gyud mi kay si bako magkasakit-sakit na nga tiguang na labata, at least na may hospital gyud nga maka sagang. Kay diri gud sa ato, mga higala, pait kayo kita ka sa mga private, mga public hospitals. Tanawang sitwasyon sa mga public hospitals. Pati paita. Ari kas Vicente Sotto, naglinya ng mga pasyente. Sus, Ginoo ko. Ari ka, mahigala, sa ato mga public hospitals, tanawa unsay sitwasyon. Unya patuhon ta nga kuno na may savings ang PhilHealth dai. Na may savings, daghang savings. Oy, sumuna nga wa taga subsidy. Kabastos kayo. Wala hatagig subsidy, mahigala, sa Philippine government ang PhilHealth. Kay kuno daghan savings. Nga dili pa naigo ang savings sa PhilHealth gikuha o gigamit, mahigala. Pila may nakuha nga kwarta sa PhilHealth day?
eighty-nine billion ang nakuha. Ang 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 kuhaon sixty billion ang nakuha na gyud, pero eighty billion, eighty-nine billion ang ilang kuhaon. Ngano na inana man? Nya gipatuo lang po ta na, na may savings. Mi-declare lang nga na savings hasta ang P D I C na savings. Kay ba mo kinsay nagmaniobra sa tani nga makaingon sa bright boys ang bata ah. Ha? Sus, Ginoo ko. Wala, daan na tan daan na tan komentaryo, consistent ta sa atong komentaryo ana. Mo na ako kasabot sa ko nga bisag mo hisgot kog PhilHealth nga bastos ni binuang nilang gibuhat sa PhilHealth. Daghan mahigala mo uyo nako, okay. Napoy uban nga suko nako, muhisgot ko ani. Okay lang, way problema, lain-lain tag opinion pero mosabot lang ta. Ang uban mahigala og mga trolls lagi nagdawat po lagi sweldo na mao po na ilang pamugas gipakaon sa pamilya, mao lang po na. Kaya mo na ato ng kwarta, ato ng contribution. Banya patuhon ta nga na kuno'y savings ang PhilHealth, manang gikuha ang savings, gibutang sa Bureau of Treasury, gi-forward sa D B M day, og tuwa. Gigamit mga higala na apil dito gagamit sa flood control. Pagka sus Ginoo ko. Dili pa nang on the air mayong balikason.
Straight to the point.
May gini karon ha ang Supreme Court, ning Supreme Court iuli na. Kay gikiha man sa Supreme Court. Kaning budget bitaw twenty twenty-five gi, gi question man ni. Langan na medyo langan na sa gyud. But at least ang PhilHealth gikiha ni sila mga higala. Pagkiha mga sukit di paminaw ang Supreme Court ni tingog na. Ni mando ang Supreme Court. Da at least nalipay ta nga ang ato mahigalang taod ko na ning gidiscuss na igo sa decision Supreme Court, ipauli ang kwarta. Patuhon mi ninyo nga daghang savings. Kung naay savings ang PhilHealth, ngano di man nagamiton para sa health o pagpa-improve sa atong mga hospitals, nganong gigamit pa sa infrastructure? Jesus Christ.
Straight to the point.
Didto punta sa kuno dapat PhilHealth, ari na ibutang D O H nya ipalambo sa mga hospital. Didto man punta mahigala sa D P W H. So ipakawat yung kwarta. Ipakawat yun. With due respect sa mga taga D P W H ha, dili tanan kawatan. Pero bida, mabita na karon di na mo mag-uniform no. Ha? Hangyo taon tong mga taga D P W H, wanay ingon si Secretary Singson, sige ay lang sa mo uniform kay mabuli mo sa mga tao. Suko mga tao gyud. Kag tan-aw labi pag mag- kani adto kasamang Clint mo garbo man kay kag oh, labi kulitaw kapalitan niya, mamisita kag babay, anak niyo sa inyong silingan, gwapa, dalaga, misita, mingon niyo, asa man ka trabaho? D P W H. Oy, dayon dong, dayon dong, sa mga engineer, district engineer, oy. Karon panahon namin ka nga, asa man ka trabaho dong? Awa, di halas kuan, sir, dili ka tugan taga D P ka.
Kung dunay kwarta ang PhilHealth, ngano di man gamiton pagpa-increase sa ilang mga benefit packages sa PhilHealth? Aron mas gamay na lang ang mabayran sa mga pasyente or masiro na gyud ang bayran sa pasyente dekin. Kay ari ko ka private hospitals pananglitan na kay PhilHealth, naman kay kay mabayran, pero at least mogamay-gamay mo mabayran ba? Ug adto kag public hospital sa zero imong bayranan. Gituyo mo ng PhilHealth mahigala kay mo lagi na. Ato gong panglawas di man pirmi tambasko gyud. Na may panahon may gala mag-hospital hospital na ta. Unya kanang ma-hospital reality bites gyud na nga dili malalay mga sukit di paminaw og kuan. Kana na ang ang gasto ba? Nabitay usahay may gala nga na uban mahadlok magpa-hospital tungod sa gasto. Na uban bisag masakit na mo ningkamot ka wa lagi okay ra. Ang uban mahadlok pud mo pa laboratory kay ini, inig check up hinuon, hibaw-an man hinuon daghang sakit na kahinuon. Ato lang iagi katawa-katawa lang ha. So muna natay PhilHealth mga higala equivalent na sa gawa sa nasod bitaw nga grabe ka pinangga nila ilang mga citizens. Libre hospital, dagko kay mga hospital dito niya, ang mga equipment ba kuyaw gyud. Muna nga dito sa gawa sa nasod madaka kag hospital dito medyo dako chance mabuhi ka. Andito sa ato bina <laughs> paita Ginoon. Puy sa mga dato-dato o kato mga dunay kwarta kay makaadto magkag Saint Luke, makaadto magka mahigala sa o kari ka Cebu, makachungwa man ka, makaari ka Cebu Doc, makaari ka og Perpetual Succour. O mga mahalon mga hospitals. Bilis hospital panalitan, ari ka sa communities mga mahal man gyapon na, no? Adto ka government, okay gyapon pero sus Ginoo ko ang linya. Basta grabe ang linya. Napagid nga gikan sa private hospitals nga di na kaagwantas bayron non mobalhin sa public. Inigbalhin nimo Vicente Sotto na apil ka sa linya. May nga napay kuan diha, bakante Vicente Sotto, balhin mi gikan sa Chong Hua, mobalhin Sotto. Ah sige. Iglista dito tanaw mo ikakurinta ka sa lista. Kani ato lang ning agi katawa-katawa ha. Pait kayo ang health, healthcare system sa Pilipinas. Uy, nya patuhon ta kin nga naay savings ang PhilHealth, so mo na nga gikuha ang savings. Grabe ha. Kabastos gyud. Kung tinuod na savings, ipalambo na sa health nato. Wa oy. Kay kini magun mahigala mo na, panagana na kay si bako magkasakit-sakit, at least naa mahigala makasagang. Nga, mao to'y kuhaon tong kwarta dito mga sukit paminaw. Unya, unsaon man ang PhilHealth mahigala, unsa man na nga naa man ang G O C C mo na.
Government owned and controlled corporation. Nana sa separate char- charter. So karon unsa man nimo nga mapad padagan ng PhilHealth? Do na unsa man pag-fund ang PhilHealth? Kanang PhilHealth ang mi nanay kwarta because ang mga members maoy ni butang og kwarta. Mibayad og premium. Kinsa man ning mga members? Mo nang doon na tig sige chat gyud ako kay mo kontra sa akong opinion. Usay masamukan ko sa iyang text. Kapoy masag akong explain ako ina paminaw sa akong program brad kay para makasabot ka kay kapoy man kayong sa kini hisgutan is, laban ko sa mahigalang B B M ba perting laban na okay lang naay panahon nga okay pero kinato issue for issue lang kini sa PhilHealth bastos gyud ni binastos na gibuhat. Tiya mo na mahigala kanang kwarta sa PhilHealth premium mga bayranan nato diya gikan na nato ako nakabayad ko ikaw Nestor nakabayad ka ikaw Inday kay nakabayad ka kay ngano statutory contribution man na ang employer employee kabayad kato mga nanarbaho tanan ikuha na to sweldo kay bayad ta sa premium. Kinsa pa may lain nakabayad? Of course, ang employers, ang employer, mga self-employed, even ang mga O F Ws, ni bayad mga higala. Ha? Di ta kay eskapo, bayad kita. Kay ang atong sweldo, gikaltasan man. Namo kita contribution. So, kitang tanan, hasta tong tig-text nako nga nag, nagtrabaho sa apil ka nakabayad. Ang, imo, ang atong kwartang gibayad, gikuha nila, gibutang nila sa flood control ka. Di pa lang on the air, maayong balikason, Nestor.
Straight to the point.
Okay, ato balikan mga kaigalaan. Kinim kitang tanan bayad naman tagbuhis daan. Labi na kita mga trabahante. Kadto mga nagnegosyo, kabayad tagbuhis. Na naa na na. Gawas anang buhis nga mobayad ta na po tay PhilHealth. Nibayad sa taana. So naunsa man na pag padagan ang PhilHealth nganong ni-exist man na tungod kay naay kwarta di man pwede ng G O C C mahigala nga di mo tuyok ang iyang kwarta day. O naay kwarta. Kinsa may naghatag kwarta kita? Ang mga employees, ang mga employers, ang mga self-employed, hasta mga O F W ni appeal o contribute niya ng PhilHealth. Kay mga members man ta. Og may hisgot tag member doon na magoy direct mga higala nga contributor. Ah, direkta mga higala nga mga membro kadto naghatag og direct contribution o kadto mga higalang indirect contributors. Nganong gitawag sa indirect contributors? Covered naman ta sa PhilHealth tanan. Imagine ha, hasta ang senior citizen, na mas balaod ay. Senior citizen, ma-hospital, covered sa PhilHealth. Ang mga P W D, ma-hospital, covered sa PhilHealth. Ang membro sa four Ps, covered sa PhilHealth. So, kinsa may mibayad nila o premium?
Kay sa una, ang kadto ra membro sa PhilHealth, kinsa may membro, kita membro ta. Basta kay nagtrabaho ta, membro man ta. Si bako magka-hospital hospital adto kag private hospitals, kaltasan na pilay mabayran tanan, moadto ka sa PhilHealth na may opisina dito, at least maibanan yung bayronon. O ari ka mahigala sa public, malagmit, wa na kay mabayran o na kay mabayran gyapon ginagmay, makover sa PhilHealth. Nya, tungod mga higala sa universal healthcare, kining mga wa mo contribute like mga senior citizen o kadtong mga higalang mga P W D o kadtong mga member sa four Ps, wa man po sa ika-contribute. Pero og magkasakit sila, covered sila. So kinsa may nibayad para sa ilang premium, sa ilang contribution? Ang Philippine government, mo nang mo subsidize gyud ang Philippine government day. Ato ra gyapon ang kwarta kay buhis man, pero muhatag siya mo ang atong buhis, ah, murag kita lagi gyapon giluto sa mantika ba, pero at least separate siya bitaw nga ang Philippine government ni amot didto para nga modagan ang PhilHealth. Kaya ang kwarta sa PhilHealth, kung saligan nimo mahigala ang sa mga contributors ra, mabutang og unfair sa uban. Dili pag unsa kami kami nanarbaho amo ng kwarta niha. Na-cover kung uban nga wala mo contribute. So gisaw sila sa gobyerno. Buot ipasabot ba nga ako, ikaw, Inday Ken, natay PhilHealth kinibayad man ta. Nya katong usa mo makabayad. Covered siya, magkasakit siya, covered man siya. Ngano man, ang Philippine government may nibayad para niya. Muna nga inig budgeting na, tagaan gyud nimo og i-subsidize nimo day. Karon wa man ni i-subsidize. Kay ngano wa i-subsidize? Kay naa man kuno savings. Ah, na may daghang savings. Eh, Manunumdum mo, gipatuo ta nga naay savings. Ah. Na nagbagulbol ta og dunay savings ipalambo na sa ato mga hospitals. Kanang coverage mga higala sa mga packages nato diha day, ipalambo na diha. Wa oy. Gawas nga wa tagai og budget ang PhilHealth. Ang iyang savings gikuha pa gyud. Gibutang sa Bureau of Treasury unya of course ang D B M mahigala ni mando na nga okay kay na na may kuan mo nay gi funds mga higala mo nay gi fund gihatag nga funds ngadto sa mga unprogrammed appropriations.
Straight to the point.
Kay kana mga unprogrammed appropriations di man na basta-basta mga higala nga ma-implement kung way kwarta. Ma-implement na na kung dunay mga savings. So kada kuha savings day. Lima kang savings sa PhilHealth nga gikuha. Ang kuha nun eighty-nine billion, ang nahatag eight sixty billion. Unya ang sa P D I C, pila may nakuha sa P D I C? Philippine Deposit Insurance Corporation, nakuha mga one hundred billion. Billion ha? Nagisgot og billion. Unya, Tuwa na, na, na-remit dito sa National Treasury. Adi gigamit na dito mahigala sa naapil ko sa flood, flood control. Ito nasuko si Justice Carpio, wa nakagwanta si former Justice Antonio Carpio, sila mo ni apil og kiha to Supreme Court.
Straight to the point.
Amo ng kwarta nga inyo man gigamit diha. Nya gi-justify pa ni sa una indekin nga numdum ka nga okay man kay kuno. Bisag dili direkta sa health, ibutang og kalsada unya katong mga masakiton to sa bukid kuno, at least na kalsada pa doon sa sa hospital.
Wa gabae.
Paita nga justification oy. Patuhon ta na nga klase justification mo. Unsa mo gibuguan mo sa mga Pilipino, underestimate ninyo kuan. Hinumdum ka na nga rason day. Okay naman bisag sa giadto sa D P W H sa infrastructure ba? Gihimog kalsada, gihimog flood control, makabenepisyo gyapon tanan. Dili sa direkta nga sa health. Pero sige lang kuno kay kung gihimo nagtulay day day. So katong masakiton dito sa pikas bungtod, ah, nakaagi sa tulay o naa na kuno kuan. Paitang klase sa lason. So tuod man nakuha nila, pero kiha Supreme Court ayaw. Niabot Supreme Court karon ang Supreme Court ni mando.